Ayan guys, nandito tayo ngayon sa Seascape Village dito sa Pasay City kung saan ipapakita ko sa inyo yung kagandahan ng lugar na ito. So ayan. Guys, for today's video, nandito tayo ngayon sa Seascape. Bumalik tayo dito para kumain ulit. Kasi nagustuhan namin yung mga seafoods. At saka, treat kami ni Alvin ngayon dahil si Alvin bagong sahod sa YouTube. Yung mga YouTuber na mga ano natin. <laughs>
Kaya salamat kay Alvin.
Libre naman pala to.
Parang suplado si Alvin. Dapat...
Parang ayaw yata manlibre ni
Parang wala.
Si Alvin, bawa, bagong sahod sa YouTube, kaya mag-treat siya ngayon.
Alvin eh.
So kami naman yung ititreat niya.
Pre, parang parang tahimik ka pre, parang ayaw mo yata manlibre ah. <laughs>
Ay, ito may video. Ay, hindi yata ako back eh.
Sir Paul Dragon,
Seascape.
Ayan, napaka, napakaganda dito sa Seascape dahil parang pangmayaman siya. So nakita mo yung sunset, yung view. Wala pa palang sun. Ay, dito tayo sa gitna dumaan para at least ano, ayan.
Ayan.
Seascape Village.
Seascape Village.
Seascape Village. Yan. Nandito tayo sa pinaka.
Ay, dito ako.
Yan. Picture, picture, picture.
Bulaga. <laughs>
Picture.
Ay, ganda sana thumbnail, oh.
Wait lang, wait lang. Welcome to Seascape Village.
Yun.
Bulaga.
Talaga. Pero kapag hapon ko dito hanggang gabi, ah maraming tao.
Wala talaga tao ganitong oras. Alam mo kung bakit? Ang bukas nitong mga ganito, yung open air is five, five P M pa. So this time, uh, alas tres pa lang, wala talagang tao kasi sarado pa to. Pero yung mga restaurant nila, bukas na. Pero itong open air, sarado pa to.
Mga tutugan, marami.
At syempre guys, dito tayo sa suki natin. Dito tayo pupunta sa Asian Taste. Ayan, dito tayo sa Asian Taste. Hello. Doon yan sa kabila.
Ayan, Asian Taste Seafood Village. Ayan, sarap dito i-date yung ano niya, jowa.
So ayan guys. Dahil wala akong pambayad. Dahil wala akong pambayad dito sa Seascape sa Asian Taste, matutulog muna ako. Gisingin niyo lang ako pagtapos na kayo kumain.
Ayan, Seascape Village. Nandito.
Matutulog na lang ako.
So guys, ito yung
Halika na nga, baka may tutong sila rito. Manginom tayo. Hi.
Ay.
Pwede mangutang.
Ay, pwede ata dyan, no? Ilan lang ba tayo?
Bilog yan, pang Chinese yan. Di man tayo mga Chinese. Dito oh. Pwede ba dito? O, ito na lang. Pwede ba dito? O sige, dito na lang tayo. So, pipili na tayo ng menu. Ang napili ko, yung steam-steam lang para lasap na lasap talaga yung lasa ng mga seafoods. Gusto ko yung konting kulo lang, yung gumagalaw-galaw ka tapos serve na kaagad sa akin. So, yun. Uh, gusto ko yung steam na hipon.
Ito mo yung ano? Wi-Fi?
Masarap yan. Tapos, syempre, puset. Tapos, gusto ko may sabaw, ang uh, sinigang sa miso or salmon na ulo na sinabawan. Yung masarap yan. Tapos, syempre, mamili pa tayo. Kailangan may gulay, no? Ayan.
Chopsuey?
Sapsoy.
Chopsuey.
Ano ba sa inyo? Ano bang gusto nyo?
Yun, lahat na sinabi mo.
Ah, sige.
No choice eh.
Nag-react yung magbabayad, oh.
Ay, ay, magbabayad oh. Ayun, ayun, nasa likod.
Nag-react si Alvin.
Nasa likod.
Pre, aray ayaw na.
Tumawa ka naman. Alam, ikaw magbabayad nito. Di ba sumahod ka ngayon?
Ay, maraming salamat po, Abrigo Santos.
Pa-order.
Thank you so much. Ay, Sir Alvin, shout out po. At, uh,
Actually talaga si Alvin yung magbabayad
Salamat, Alvin T V.
mega vlog siya.
nito.
Natikman din namin.
Naimbitahan lang ako dito kasi nga bagong sahod si Alvin sa kanyang YouTube channel.
Thank you, thank you so much sa five stars, mga Abrigo Santos. Support.
Oh, sagot ni Alvin.
Pinukay ngayon ni Idol, babalik na yung dagat, three hundred meters na po.
Tapos, tapos si Salomo naman bukas.
Tagos hanggang Mall of Asia.
So, ayan, si sir. Ito pala.
Yan po kasi ay extension ng S M Mall of Asia, yung reclamation.
Ayan guys. Ano kuya?
Yan yun, naging bahagi rin dyan sa Bahagi.
Ah, walang luto? Okay, okay. Sige, okay lang. Maghintay tayo. Naka-break time po pala. Matulog muna ako pa yung unan.
Ade.
Ayan, dahil break time ngayon, itour ko muna kayo sa labas na kung saan, papakita ko sa inyo kung saan ako dati nakatira at natutulog at tumatambay. Let's go.
Anong ano niya, admin A?
Ano, Sunny. Yung eh, Sunny, yan, Sunny Way, oh.
Sunny
Sunny Way, ano, ano,
Ayan, dito ako dati tumatambay at natutulog at nakatira. Pakita ko sa inyo.
Reclamation.
Oh? Ayan guys, kung inyong mapapansin, itong nakikita sa likuran, buhangin na ngayon, di ba? Dating dagat ito, na kung saan dito kami nangunguha ng tahong, dito kami tumatambay, tapos dito dati maraming naliligo, maraming nagiinuman dyan. Pag rumaraan pa ako aura-aura, so dito na, pag inuman ako dito ng mga naliligo, at saka dito kami nangunguha ng tano- tahong. Ngayon kasi, tinambakan na sila ng buhangin, kaya wala na yung tahong, wala nang isda, na wala na din yung mga taong pupunta dito ng pagkarami-rami. Sana kaya sila lumipat, no?
Yung mga naliligo, no?
May alam ba kayo saan sila lumipat para mapuntahan ko ulit? Kasi nakita ko dito, puro buhangin na siya. Pero dati dito, si Alvin T V, <laughs> nagbablog dito sa Dynamite. Naalala niyo pa ba yon? So ito yon, natambakan na sila ngayon. Pero balita ko, pero balita ko guys, may good news pa rin dito, no? Kasi may nagkwento sa akin yung kapitbahay namin, Chismosa, Na sabi, tatanggalin daw ulit yung buhangin mga three hundred meters para gawin ulit dagat. So, good news niyan para dito, para gumanda ulit yung view. Pero hindi ako sure ha, kasi balita lang yan ng kapitbahay kong chismosa. So, hindi natin alam. Sana totoo no, ang kwento niya kahit na <laughs> isang beses lang siya magsabi ng totoo, basta totoo yung sinasabi niya. So, yun lang, pinakita ko lang. Tapos ngayon, break time pa sila. Waiting kami kung sino daw ang mag-order, sino ang magluluto kasi busy pa sila dito dahil break time din pagdating namin. So, ikot-ikot muna tayo.
Diyan ka rin ba natutulog minsan, Diwata?
Ay, yes! May dala akong mga kumot dyan. Diyan ako natutulog unan. Diyan ako talaga nakatira. Oo. Kaya, itong lugar na to, memorable to sa akin. So, ngayon, ngayon naman iba. Kumbaga parang, wala naman ako doon. Nandito tayo sa taas. Kasi doon ako tayo dadaan. No? Pero ano, mas maganda dyan talaga kasi dati, napaka-presko ng hangin dyan. Saka napaka-fresh ng mga seafoods dyan, mga tahong, kung ano-ano pang isda, tilapia dyan, mga mistisang bangus na nakukuha namin dyan. Kasi marami mga isda dyan dati, iba-iba. So ngayon, ito nga yung itsura niya dati, oh. Ayan, ganyan dati siya kaganda.
Yan, oh.
Buti may picture pa sila, no? Ayan, ito dati sila dito. Dagat pa yan at saka may tubig pa dyan. So ako naman dati, kasi nasa taas to dito sila nakapwesto. So ako dati nandun sa kabila. Pero mas malapit ako sa dagat na kung saan doon ako nanguha ng tahong at kung ano-ano pa. So diyan kami nagsuswimming. Nakita mo naman dati yung ganda niya, oh. Ba? Ayan ang itsura niya dati. So ngayon, oo, sunset viewing talaga siya ito, sunset viewing.
Sunset viewing.
Kaya naman pagdating na ng hapon, ang dami-dami na ditong pupunta na pupunta para saksihan ang paglubog at pag-alitaw ng sunset natin. So kaya ngayon, parang naging malungkot siya kasi naging ano na siya eh, naging buhangin. Kaya wala na din masyadong pupunta na marami kasi wala na yung dagat. Tapos bawal na din kasi nga ginagawa nila sa ngayon. So yun nga.
Sabi mo, 'di ba nakaka-relax naman talaga 'pag naririnig mo yung hampas ng alon, yung, ah, lamig ng dagat, nasisimoy mo yung lamig ng dagat, o game.
Ah, yes, nakaka-relax naman din talaga pag naaamoy mo yung fresh na hangin at saka hinahampas ka ng mga alon tapos nag-iimot ka na mag-isa. So parang nakaka-refresh ng utak kasi dati 'di ba, yun nga yung mga time na yun na hindi pa tayo Diwata Pares, kumbaga parang magulo pa ang mundo natin noon. So dito ako nagtatambay para ma-relax yung utak ko, para maging mares- para ma-refresh. At the same time, marami tayong nakikita na mga magagandang tanawin at mga lalaking nagiinuman dito. Kaya dati talaga itong lugar na to, pakita mo, hindi ako nawawala dito dati. So, masaya din ako dahil nandito ako ngayon, nakikita ko pa rin siya kahit na wala na yung dagat. Pero yung alaala mo, na magandang mga alaala dito sa lugar na to, hindi na mawawala yon. So, yan ang hinahanap ko sa lugar nito kasi napaka-peaceful dito. Alam mo ba yung pakiramdam na malungkot ang buhay mo tapos pag nahampas ka ng mga alon, nabasa ka dyan sa may gilid, alam mo yung nare-refresh yung utak mo, nakaka-relax siya. So, parang ganun yung pakiramdam ko dati. Kaya naman, pag nandito talaga tayo, buti na lang nagpunta tayo dito, hindi naman pwede na hindi natin talaga siya maalala. Kaya naman, tingnan natin ulit.
Ayun, oh, parang minumove na yung lupa.
So, ayan.
Ayan, go.
Diba? Ayan, tulad na yung sinabi ko sa inyo na sinabi ng kapitbahay ko na chismosa doon sa amin, natatanggalin nila ulit yung dag ay yung buhangin para bumalik ulit yung dagat kahit lang metro lang. So napakaganda niyan, ma- napakagandang balita kasi yung mga pupunta dito, marirelax ulit sila at marirefresh sila at napakaganda talaga ng tanawin. Makikita naman natin ulit yung sunset. At saka hindi ko alam kung itong ano bang tawag dito, green, yung gumaganong ganon. Kung, kung nagtatanggal na ba siya, inaalis niya na yung mga buhangin dyan na bago or ginagawa. So hindi natin, hindi pa natin malinaw kasi hindi ko pa naman nakakausap yung nag-driver ng nandoon kasi bawal pumunta. So sana yun na yun, yung ibabalik na ulit yung dagat dito. So yun lang guys, pinakita ko lang sa inyo at kinuwento ko lang yung mga karanasan ko dito sa lugar na ito. So alam niyo na, wala pa yan.
Wala pa.
May baliti dyan sa may gilid ng Sofitel, dyan kami nakatira, may malaking puno dyan. Bago pa tong gawin itong lugar na to kasi matagal na ako sa lugar na to. So ngayon, pinagbawal dyan yung mga nakatira kasi damot, damuhan to dati dito eh.
Ito, araw.
So ngayon, nung pinagbawal dyan, lumipat kami dito, dito, dyan, sa area na yan, hanggang doon. Tapos mga damuhan to dati dito, kaya itong lugar na to, very ano talaga, very memorable at very, very ano, parang ang laki ng naging parte niya sa buhay ko.
Memorable.
So kaya ano, pinikwento ko lang sa inyo lahat.
Kaya nalipat ka na doon sa kabilang ilog.
<laughs> So ayan guys, dati, sabi nga nila hanggang tingin lang kami dito sa lugar na to. Pero 'di ba, God is good talaga all the time. Kasi ngayon nandito ako para tikman ko naman yung mga tinda rito, yung mga kainan dito na hindi ko nasubukan dati. So let's go! Dahil pinakita ko na sa inyo at nagkwento na ako, Phoenix ko na, kwento ko na napaka-memorable nitong lugar na ito. So babalik na tayo doon sa restaurant at kakain na tayo. Buti nga ngayon, maswerte tayo dahil di ba si Alvin, <laughs> treat niya tayo ngayon. <laughs>
Salamat, Alvin!
Ayan, di ba nakita nyo na kung gaano kaganda yung lugar. Alam nyo ba kung bakit wala pang masyadong kumakain? Kasi nag-open talaga sila dito sa open air, mga five P M May ang oras ngayon guys, nasa three thirty pa lang na kung saan. Wala pa talagang tao dahil kami pa lang. Pero pag gusto nyo naman kumain ganitong oras, mga three, bukas naman sila, kaya lang sa loob lang ng mga restaurant. So dito sa labas, nag-start talaga sila dito magkatao, alas singko po ng hapon. So ayan, puntahan natin kung saan kami kumain. So dito yan. Meron din pala sa dito ng mga live band at kung ano-ano pang mga palabas nila dito. Kaya lang nag-start ito talaga paggabi na, mga hapon, mga five or six hanggang uh, madaling araw siguro. So ayan, puntahan na natin yung uh, uh, suki ko dito na kung saan naging uh, favorite ko na din yung mga pagkain nila dito. Halika na.
Sige, nagkukontent lang kami para i-vlog namin itong Seascape nyo.
Ha? Baka tauhin kami niyan, ha? Ha? Mawala.
Teka muna, kami muna.
Hindi na pumunta sa'yo.
One, two, three, smile. Mainit, teka mare, mainit. Teka.
So, ayan yung Asian Taste. Nakita nyo na guys. So, let's go. Dito ang daan. So, ayan guys. Kain na tayo. So, ito ang na-order namin. Meron tayong steam halabos na swahi. At syempre, meron tayong adobong pusit. At meron tayong salmon belly na sinabawan. Tapos meron tayong chop suey. Pero meron pa tayong um, sashimi na salmon. Tapos meron pa tayong um, steam na pampano. So wala pa yun. Ay medyo gutom na kami. So huwag na natin hintayin yung kumain na tayo. So ayan mga order natin.
Alvin yung ano, isa sa malakas ngayong araw.
So guys, ito na yung order natin, no? So ito yung mga in-order ko. Hipon, meron pong pusit, meron pong gulay, at meron din pong sabaw. Ayan. Then may juice din po na mango juice.
Sarap.
Ayan. Sa mga nagtatanong na saan tayo, nasa ano tayo, ah...
Alam mo, napap...
Oh.
Pre, tubig pre.
Pre, videoan ko lang pre saglit pre ah.
Ay, pampano, oh.
Sige, paikutin mo,
Pre, tubig nga pre.
Ha? Tubig?
Ang
paikutin mo.
Bakit?
tapang talaga ng wasabi pre. Kahit kaka kakaunti
Kunting sawsaw lang, pre.
Yun, no?
lang talaga pero ang tapang talaga.
Oo, kunting sawsaw lang yan.
Ito yung mga order namin. Sarap, no?
Parang napapalo ako sa wasabi.
Ayun, no? Salmon, gulay.
So ayan, tapos na tayo kumain. Balik na tayo sa parisan. Ipakita mo yung pinagkainan natin. Tapos syempre, let's go na. Bye, bye, bye.